Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang masyado nga na pong napahiya ang Denver Nuggets sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga na pong bumalik sa lineup ngayon ng Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula nang matambakan ng Denver Nuggets ang Los Angeles Lakers, ay sila rin naman nga po ngayon ang pinahiya at tinambakan ng husto ng New York Knicks sa loob mismo ng kanilang home court na Ball Arena. Simula nga po umpisa hanggang sa pagtatapos ng kanilang laro sa score na one forty-five to one eighteen, ay hindi na nga po sila nakapalag sa Knicks na pinangunahan rin naman ni na O G Anunoby na nagtala ng forty points, Karl Anthony Towns na kumana rin naman ng thirty points at fifteen rebounds, Jalen Brunson na gumawa ng twenty-three points at seventeen assists, at ang kanilang mga role players na sina Josh Hart na gumawa naman ng twelve points, Mikal Bridges na nagtala ng fourteen points, Miles McBride na gumawa ng thirteen points at si Cameron Payne na kumuha rin naman ng eleven points off the bench. Habang pagdating naman nga po mga katrop sa Denver Nuggets, ay pinangunahan rin naman nga po sila dito ni Nikola Jokic na nagtala ng twenty-two points, Russell Westbrook na gumawa ng twenty-seven points at si Jamal Murray na kumana naman ng twenty points dito. Ngunit depensa at rebounding rin naman nga po ang kanilang naging problema since halos lahat nga po ng kanilang mga players dito ay walang enerhiya na makipag-agawan at makipagbanggaan sa mga players ng New York Knicks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong bumalik sa lineup ngayon ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang pagkatalo ng Lakers sa kanilang huling dalawang laro, ay babiyahe at dediretso na rin naman nga po ang kanilang team sa lugar ng Phoenix para kalabanin ang koponan ng Suns sa pangatlong game nila sa group stage ng N B A Cup. Kaya napaka-crucial nga po talaga ng game nilang ito dahil sa bukod nga po sa nakasalalay dito ang kanilang pagpasok sa knockout stage ng N B A Cup, ay kailangan na rin naman nga po nila na maputol ang kanilang two-game losing streak upang maiwasan nga po nilang pagdaos-dos sa standings ng Western Conference. At bago pa man nga po mag-umpisa ang kanilang laban ay inanunsyo na nga po ng Lakers na hindi nakalista dito ang kanilang sentro na si Jaxson Hayes. Ibig sabihin, sigurado na nga po na maglalaro na ito kontra sa Phoenix Suns. Kaya mukhang hindi na nga po sila aasa pa kay Christian Koloko na napakalambot na rin naman sa ilalim ng basket. Pero may ilan pa rin naman nga po mga players ng Lakers ang nakalagay sa kanilang injury report, kagaya na lamang ni LeBron James, Jared Vanderbilt at si Christian Wood na out pa rin naman dahil sa kanilang mga injury. Hindi rin naman nga po dito maglalaro si Jalen Hood-Schifino since naka-assign nga po siya ngayon sa G League, habang nakalista rin naman nga po si Anthony Davis bilang probable dahil sa injury nito sa kanyang paa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.